Siya ang babaeng nagbayad para ipatumba yung asawa niya, kaso nagka-plot twist. Siya si Dalia Dippolito. two thousand eight, nakilala niya ang taong bubuo at babago sa buhay niya at ito nga si Michael Dippolito. February two, two thousand nine, nagpakasal sila at six months later lang, dito naisipan ni Dalia na ipatumba yung asawa niya para sa pera at mga ari-arian nito. Nung unang beses sinubukan ni Dalia na bawian ng buhay si Michael, pinainom niya to ng mga kapeng may sabong panlaba pero himalang nakasurvive naman si Michael. Kaya para sure na this time na mababawian na nga ng buhay si Michael, dito niya kinausap yung ex niyang si Mohamed Shihade para humanap ng taong tatapos sa buhay ng asawa niya. August one, two thousand nine, nakipagkita si Dalia sa isang lalaki at pinag-usapan nila yung gusto niyang ipagawa para matapos nga yung buhay ni Michael. Pagkatapos nilang mag-usap, inabot ni Dalia yung perang nagkakahalaga ng seven thousand dollars para pambayad doon sa ipapagawa niya. At ilang araw lang ang lumipas, matutupad ang masamang plano ni Dalia. August five, two thousand nine, habang nasa gym, tinawagan ng mga pulis si Dalia para sabihin yung masamang balita na inaabangan na nga lang niya. Sinabi nga ng mga pulis na meron nga daw bumawi sa buhay ni Michael kaya kailangan na nga niya agad umuwi at pumunta doon sa bahay nila. Agad namang dumating si Dalia doon sa may bahay nila at pagkadating niya doon, literal na pagkadating na pagkadating niya, bigla na lang siyang umiyak ng sobrang lakas para magkunwari doon sa mga pulis. Maraming mga pulis at maraming ang dugo doon sa may bahay kaya sure na sure si Dalia na wala na nga si Michael. Mamaya lang, pinapunta si Dalia doon sa may presinto para kausapin tungkol doon sa nangyari at para hanapin yung suspect, pero ang hindi niya alam, pinapunta pala siya doon para hulihin. Ito pa yung mas malaking twist dito na mas nagpagulat kay Dalia. Habang nandun siya sa may interrogation room, biglang may lumitaw na tao at ito nga si Michael na buhay na buhay na kasama pala sa nag-set up kay Dalia. Nangyari ito dahil yung binayaran pala ni Dalia para bawian ng buhay si Michael ay isang undercover na pulis. Ano kamo to nalaman ng mga pulis? Nalaman nila to dahil yung ex pala ni Dalia na si Mohammed, imbes na maghanap ng taong magtutumba kay Michael, nagsumbong siya sa mga pulis sa plano ni Dalia. Sinubukan namang itanggi ni Dalia yung mga binibintang sa kanya pero malakas yung ebidensya nila sa kanya dahil na-videohan nga siya ng mga pulis nung nagkausap at nag-abutan sila ng bayad. Nakakatawa pa dito, tinanong ng undercover na pulis na, "Are you sure you want to blank him?" At ang sagot ni Dalia, "I'm positive. I'm like five thousand percent sure." Ang mas malala pa dito, hindi lang siya basta na videohan dahil napasama pa siya sa isang T V show na parang investigador sa atin, kaya high quality talaga yung mga footages nila, so huling-huli na si Dalia. Nakakatawa pa sa kaso na to is knowing na siya yung nagplano nito and yung pag-iyak niya doon sa may video, <laughs> Korte naman, inilaban ni Dahlia na sinetap lang daw siya ni Michael since ipapalabas nga daw to sa may T V. Pero hindi naman ito gumana matapos magilty si Dahlia at makukulong for sixteen to twenty years. Alam niyo kung ano yung nakakatakot lang dito? Kung hindi to nalaman ng mga pulis and ibang tao yung na-hire ni Dahlia, malaki yung tsansa na wala na si Michael, kaya maswerte talaga siyang hindi ganun yung nangyari. Kung gusto niyo mapanood yung buong pag-setup kay Dahlia, available naman to online and kayo na yung humusga kung sinetap lang ba talaga si Dahlia or hindi lang talaga siya marunong magplano.